Ang ganda ng mga plano ko sa vlog na ito mga ka-office. Kaya lang, ang daming palpak. Napunit ang pundiyo ng pantalon ko ng pagsakay ko sa bangka. Yan ang una. Hindi ito ang dating bangkang ginagamit ko. Wala ako ibang masakyan, kaya napilitan ako manghiram sa iba. Dalawa na. Masdan ninyo ang sagwa na ginagamit ko. Parang laruan lang, ano? Yan ang ikatlo. At dahil hindi nga ako natuloy sa Lumanyag, sa Paye ako napunta, yung katabing barangay. Welcome to my office. Ito na ang hinihintay kong pagkakataong makahuli ng pugita gamit ang ginawa kong alimasag. Gusto ko na sanang i-abort, gusto ko na sanang cancelin para kasi nagkakalakip-lakip ang mga pangyayari. Yung apat na nabanggit ko, kulang pa yun eh. Nakita niyo yung bundok sa likuran ko? Iyan yung pinangangawilan ko na maraming pugita, kaya lang hindi ko mapupuntahan ngayon. Kaya ko naman managwan hanggang doon, kaya lang itong bangka ko maliit at pag umihip ang amihan, itong sagwan ko, hindi pwedeng panggitgitan. Pag pinwersa ko ito, sigurado mababali. O siya, ang reality, andito ako ngayon sa lugar na hindi ko kabisado. Kanina pa ako palipat-lipat, paulit-ulit na aryat hila, pero hindi ko talaga matsyempohan basta-basta ang bahura. Eh ang pugita, nasa bahura yan, eh wala naman sa buhanginan. Pero natapatan ko rin naman, kaya lang tinanghali na ako. Pasensya na talaga kayo sa pundiyo ko ha. Naka-short naman ako niyan. Yaan nyo pag kumita itong vlog ko, ipapatahi ko ito kaya bibili na ako ng bago. Sampung di pa yung pinaghulugan ko ha. Nakaangkla na ako niyan. Yung sao nasa likuran lang ng camera, hindi nyo na makikita. Kailangan kasi ihulog ko na dahil ang lakas ng hangin, mayat maya. Umiihip ang amihan. Eh ang taboy pa man din yan, eh palaot. O, sa mga napapanood ko na nanguhuli ng pugita, ganyan-ganyan kasi ang ginagawa nila kaya ginaya ko na rin. Yung bang hila, ariya, hila, ariya, pagka naramdaman mong bumigat, may huli na yan. Nakakangalay ito ha. Kailangan mo talaga magtiyaga. Yung iba napapanood ko, ang bibigat ng kanilang panghuli ng pugita eh. Yung sa akin, kulang kalahating kilo pero nabibigatan na ako. Nakakapagod din pala. Kaya saludo talaga ako sa mga kababayan natin mangingisda. Hindi biro pag ang hanap buhay mo nasa dagat. At ma-appreciate mo ang salitang yan pagka ikaw mismo ay sinubukan mong gawin.
Oh, tulad niyan. Ang dami nag-aabang kung ako ba'y may mahuhuli. Kung ilog lang ito at igat ang huhulihin, malaki ang tsansa na makahuli ako. Kaya lang, pugita ito eh. Ngayon ko palang sinubukan. Yung nasa unahan lang yan sa Lumanyag, nakahuli na ako doon ng pugita. Hindi gamit yung alimasag ah. Kumagat siya sa hipon. Nasabitan ko siya sa galamay kaya naiahon ko. Oh, ayan. Give up na ako. Nakakadalawang oras na pero wala pa ako nahuli. Ni paramdam wala eh. Lumusong ako alas otso pasado. Eh mag-alas onse na. Tara, uwi na tayo.
Sorry mga ka-office, wala tayong huli. Hindi ako makalaot dahil uh, umiihi pa rin yung amihan. Ang amihan kasi dito sa amin sa Nasugbu, ang taboy, palaot, delikado. Hindi ako makalaot, hindi ako makapunta sa pwesto ko na gusto talagang puntahan. Eh, sagwan natin ito. Pangkayak, wala pa ako baka. Kaya hindi rin ako makasugal. Pero anyway, uh, nasubukan natin <laughs> yung ating gagamba. Walang huli. Pero initial pa lang naman yon. Meron pa tayong susunod. Uh, pakikiramdaman ko yung panahon at hindi naman talaga itong bangka na ginagamit ko madalas eh. Doon kami madalas ang lumanyag. Kaya lang ito, ang lugar na ito sa Paye. Anyway, natanggal lang tayo ng uh, kate. Nangawil naman ako kanina. May huli din naman kahit paano, maliliit lang. Ayan oh. May mga isda akong huli, maliliit. Bukod sa nilawit ko na yung gagamba. <laughs> May pangulam na rin naman. So hanggang dito na lang.
And that's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.
Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.